Sobrang init ng panahon at kung may nagsastart ng fasting na water fast, walang kakainin o iinumin, mahalaga na ang huling inumin natin ay isang electrolyte drink o di kaya ay tubig siya with minerals kagaya ng calcium, sodium, potassium. Yan, para hindi tayo pulikatin, hindi tayo mang-cramps, hindi tayo manghina. At kung water fast naman tayo, may electrolyte drink tayo or may BCAA. Para siyang yung mga sports drink na wala lang calories, zero calories siya. So, mahirap talaga mag-fasting. Stay hydrated, mahalaga uminom ng tubig. At yung tubig na may minerals para, kasi minsan pag overdrink na nasobrahan sa tubig, nawawala yung balance ng katawan. Kailangan pH balance ng katawan natin. Parang tinatawag nila electrolyte drink. Para sa poor man's electrolyte drink, pwede mo dyan konting asin, tapos konting-konting asukal. Yun lang. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you guys. God bless.